First bite. Dito ako nag-ilaw kagabi. Dumaan ako dito. Daming ulang dyan, oh. Dami rin mga bunog, oh. Daming ulang dyan. Dito. Pero hindi natin mahuhuli yan ng kwan guys, ng kamay-kamay. Meron akong napanood kaya itatry ko dito. Meron akong napanood na technique dun sa may Mindanao, yung kinukuha nila ng mga mababahong dahon para mahilo yung mga isda. Ay hindi, yung mga ulang. So gawin natin dito guys para meron tayong iihawin. Pero dito na lang siguro. Try natin dito sa butas na to kasi marami rin dito sa mga lumot-lumot dyan. Dyan, try natin dito. Dyan. Kuha lang ako ng mga dahon. Oh, sa bawil to ah. Ito. Kahit anong dahon siguro, basta mabaho. Ito, mabaho to. Tapos ang ginagawa nila guys, niipit-pipit-pit nilang ganyan. Ay, hindi, sa kabila pala yun. Dito. Tapos pagka raan ng ilang minuto, maglalabasan yung mga kwan dyan, mga ulang. Yung napanood ko sa kwan, kina John Riot. Ito medyo mabaho tong dahon na to. Hindi naman ilog to kaya kayang-kaya na niyang kwan yan. Contaminate yung kwan na yan. Hindi naman sila mamamatay, mahihilo lang sila. O kaya mababahuan, lalabas lang sila dyan. Kuha muna ako ng iba, dahon.
Oh, may ahas pala yan. Ano to? Doon naman sa kabila. Ito naman. So napanood ko lang to sa mga taga Mindanao. Hindi namin alam to ng mga Ilocano. O, wala namang masama kung susubukan na. Dito kagabi, ang daming nailawan na mga ulang. Diyan. Ayan, may <laughs> nagtatakbuhan dun. Mga maliliit na isda. Hilo na siguro. Palipasin lang natin ng kan guys, ng mga ilang minuto. Balikan natin mamaya. So doon ako naglatag guys. Medyo nagpahinga muna ako doon sa ilalim ng tulay. Kasi mainit. Tapos ngayon babalikan ko na. Lumipas na yung 10 minuto. Yan. Let's go. Lumot kasi. Siguro mayroong kuha dyan mahuli. Nahihilo kasi yung mga ulang eh. No, nahihilo na. Yan. Eh, hindi. Ayan. Oops. Shit. Eh, sa may kwan, meron din. Ayan. Ayun. Dumi. So, kaya.
Oops, dulas. Ayun. Ay, putak na yan. Buhay pa. Punta dito. Ayun. Medyo malalaki yung nahuli natin. Kung kwan lang dito, may tamang kwan ka lang. Yung pamamaraan. Yung pagrarama sana dyan. Marami kang mahuhuli dyan. Shit. Yun. Meron nga. May mga tulya pa dito eh. Diyan kami dati, bumaba kami dyan kasi malalim. Bumaba kami dyan dati. May mga tulya dyan. Dito kaya, subukan natin dito. Dami oh. Maliliit. May nahuli na ako, yan oh. Hilong, nahilo na. Yan. Susukaan ko na lang. Kasi baka bawal mag-ihaw dyan. Sa ilalim ng tulay. May huli na ako kaya balik na muna ako doon. Kakain. Sobrang init. Marami rin dito.
Wow. Dito marami rin dito sa mga sulok-sulok na yun eh. Kung may tamang gamit ka lang talaga dyan, marami kang mahuhuli. Buti naging effective yung kan ko. Pero limitado lang yung kanya doon. Pang mga butas-butas lang. Eh malalalim yun. Di. At saka maluwang. Hindi pa pwede na gamitin yun. Eh, tama na yun na huli ko. Mainit na rin. Oops. Ayun. Kainin ko na yung kan. Kikilawin ko na lang guys. Kilawin ko na lang yung nahuli ko. Ito yung nahuli ko. Suka, ang maganda dyan. Suka. Saka sili. Asin. Saka sili. Yun, chili oil. Subukan muna natin na kan. Yun. Subukan na muna natin na yun. Na walang sili. Medyo may kunting burak. May burak. Pero okay lang. Taga probinsya naman tayo. Hindi naman tayo mayaman. Yun, first bite. Ayos. Second bite natin. Maraming sili. No?
Masarap pag may sili, chili oil. Summer na summer na. Init. Ito. Sausaw muna natin kasi medyo may burak. Tapos lagayan natin ng sili. Chili oil. Yan. Ilan lang nahuli ko. Abay na, kain muna ako. Nagalaw pa oh. May pitik pa. Ay.